Ang snake plant o dracaena triffasciata ay isang sikat na halaman dahil sa tibay at ganda ng mga dahon at bulaklak nito. Ngunit tulad ng ibang mga halaman, may mga bagay na dapat mong iwasang gawin upang masigurado na hindi ito magdanas at magdala ng kamalasan at patuloy pa itong magdala ng swerte at mga benepisyo sa atin. Ano-ano nga ba ang mga malas gawin sa halamang snake plant at papaano ito maiiwasan? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Narito ang mga bagay na dapat mong iwasang gawin upang patuloy na magbigay ng benepisyo at swerte ang halamang snake plant. Hindi paglilinis o pagpupunas ng mga dahon. Ang paglilinis o pagpupunas ng dahon ng snake plant ay dapat na gawin paminsan-minsan, lalo na kung ito ay nasa loob ng bahay upang bumalik ang sigla at kintab ng mga dahon nito. Ang snake plant kapag inilagay sa loob ng bahay ay otomatikong nag-iipon ng mga alikabok at mga dumi na galing sa hangin. Ang mga duming ito ay nakakasagabal sa paggawa ng pagkain ng halaman, kaya naman ang paglilinis at pagpupunas ng mamasa-masang tela sa mga dahon nito ay makakatulong sa halaman para guminhawa ito at magpatuloy na magbigay ng benepisyo at swerte. Pabayaang overcrowded sa paso. Hanggat maaari ay iwasan ang pagkakaroon ng overcrowded na snake plant sa isang paso dahil sa nagiging sanhi ito upang pumangit ang halaman dahil sa mag-aagawan ito ng sustansya at espasyo na maaaring ikasira ng paso na kinatataniman ito, lalo na kung ito ay yari sa plastic at manipis. Maaring maglipat ng snake plant kapag nakita ang mga sumusunod na senyales. Kapag ang mga ugat nito ay nagsimula ng lumabas sa drainage hole ng paso, mabilis matuyo ang lupa. Kapag nagsimula ng masira, umakrak ang paso na kinatataniman nito. At pagkatapos mamulaklak ng halaman, dahil kapag namulaklak ito, simbolo ito na ang halaman ay stress. Hindi paglalagay sa tamang pwesto.
Isa sa pinakamalas na gagawin sa halamang ito ay ang paglalagay sa maling pwesto dahil maaaring ikapangit ito ng mga dahon at ang pinakamalala ay maging sanhi ito ng kanilang kamatayan. Inirerekomenda na kung gagawin itong panloob na halaman ay ilagay ito sa pwesto na maliwanag, tulad ng tapat o malapit sa bintana at pintuan, dahil ang mga lugar na ito ay mayroong sapat na liwanag upang mabuhay ang halaman. Dapat iwasang ilagay ito ng matagal sa mga lugar na madidilim dahil hindi kaya ng halamang ito na makasurvive dahil hindi sila makagagawa ng pagkain. Ilan sa mga senyales na kulang sa liwanag ang snake plant ay ang pagiging leggy o payat ng mga dahon, mabagal na paglaki at paninilaw ng mga dahon. Paglalagay sa direktang sikat ng araw. Bagamat matibay ang snake plant sa iba't ibang kondisyon ng liwanag, ang direktang sikat ng araw sa maghapon ay maaaring makasama sa halaman, lalo na sa panahon ng tag-araw. Mas gusto ng snake plant ang maliwanag, ngunit hindi direktang nasisikatan ng araw. Ang sobrang pagka-expose sa direktang sikat ng araw ay magiging sanhi ito ng pagkakaroon ng kakaibang kulay sa mga dahon nito at pagkasunog ng mga dahon. Kadalasang kulay brown at yellow ang mapapansin sa mga gilid at dulo ng dahon nito na sintomas ng sobrang pagka-expose sa araw. Upang maiwasan ito, ilagay ang snake plant sa maliwanag at shady na lugar. Pagtatanim sa maling paso at lupa. Ang masyadong malaking paso ay maaaring maging sanhi ng mabagal na paglaki ng halaman at madaling mabulok ang ugat. Inirerekomenda na itanim ito sa paso na mayroong katamtamang laki at mayroong sapat na drainage hole upang maiwasan ang pagkaimbak ng tubig sa paso na maaaring pagmulan ng mga sakit ng halaman. Sa pagpili naman ng lupa, iwasang itanim sa malagkit at siksik na lupa dahil ito ay maaaring maging sanhi ng pagbara ng tubig at pagkabulok ng mga ugat nito. Inirerekomenda na gumamit ng mabuhangin at maayos na draining na lupa para sa iyong snake plant. Maaaring gumamit ng lupa na ginagamit sa mga halamang cactus at haluan ito ng ipa ng palay at perlite. Palaging paglilipat at hindi paglilinis ng halaman. Ang mayat mayang paglilipat ng lugar ng snake plant ay maaaring maging sanhi din ng pagka-stress ng halaman. Kaya naman, hanggat maaari ay ilagay lamang ito sa isang pwesto. Makakatulong din sa halaman kung regular na aalisin ang mga patay o nasirang dahon upang maiwasan ang pagkalat ng sakit.
Ang snake plant ay halaman na magandang pangdekorasyon sa loob ng bahay dahil napaka-attractive ng mga dahon nito. Hindi ito nangangailangan ng ekstrang pag-aalaga para mabuhay. Ngunit kung nais mong mas lalong gumanda ang tubo ng mga dahon nito, tandaan lamang ang mga nabanggit na malas gawin sa halamang snake plant. Ang mga bagay na nabanggit sa unahan ay maaaring ikapangit at ikamatay ng halaman kung patuloy itong gagawin. Kaya naman, iwasan ang mga ito upang magpatuloy ang pagdaloy ng swerte at benepisyo ng snake plant. Sang-ayon ka ba, ka-urban, sa mga nabanggit namin sa video na ito? Ano ang masasabi mo dito? Kung mayroon kang suggestion o opinion tungkol sa pag-aalaga ng snake plant na hindi namin nabanggit sa video na ito, ibahagi ito sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!